So yan, good morning mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo sa magandang legacy na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Welcome to Romae's Update Channel! So yan, mamaya mga ka-update, meron tayong panonooring video na naman. At sa video na to, makita natin yung talagang epekto ng programa ni Pangulong Bongbong Marcos na 20 kilo ng bigas meron na. Makita natin yung talagang pagnanais ni Pangulong Bongbong Marcos na matulungan yung ating mga kababayang may hirap at kaming may hirap na talagang maramdaman yung suporta, yung tulong, yung pangangalaga ng pamahalaan para nga magkaroon ng siguradong pagkain sa bawat hapag ng mga mamamayang Pilipino. Makita po natin dito yung abot-abot na pasalamat ng mga nakakabili ng 20 kilo ng bigas na kung saan mismong yung Pangulo ang pumunta doon sa area na sa Bacoor Public Market, doon sa isang outlet sa Kadiwa ng ating Pangulo. So panoorin na po natin yung video na sinasabi ko mga ka-update.
Siyempre malaking tulong po sa aming mahihirap ang 20. Kung sa 40 nga, nahihirapan kami eh, pinakamababang bigas. Pag bumili ka ng 20, makakabili ka ng itlog, isang ulam na namin mag-anak yun, di ba? At least kahit papaano nakakatulong ang bigas sa murang halaga, kahit gaano ka mahal ang bigas ngayon, pinakamababa, dinudumog ng taong pinakamura. Thank you, thank you po kay Presidente sa mga tulong na pinagkakaloob niya sa amin. Thank you din kay Lord dahil siya binigay niya sa amin, Presidente.
Ay, malaking bagay ho. Kasi sa tulad naming mahirap, wala pang permanenteng trabaho. Kahit bigas na 20 pesos lang yan. Malaking pasalamat na natin lahat, namin lahat, sa ating mahal na presidente. Kaya kung Hindi dahil sa kanya, wala kaming mabibili na mumurahin na bigas. Maraming maraming salamat po, Presidente Bongbong Marcos. Sana itulong mo sa tulad naming mahihirap.
Napakalaking tulong po nito, lalo na po sa mga mahirap na mamamayan ng mga ating bansang Pilipinas na ang ginawa ng ating Pangulo na pagbibigay pag-asa doon sa mga maliliit at maralitang pamilya ay napakalaking bagay po ang 20 pesos na bigas na pinagkaloob ng ating gobyerno. Kaya sana ito ay magpatuloy-tuloy upang ito ay ganap na maipalaganap sa ating bansa at para magkaroon ng kaginhawa naman kahit papano ang ating mamamayang mahihirap dito sa ating bansang Pilipinas. Kaya BBM, nagpapasalamat po kami at kami hindi nyo kinakalimutan na mahihirap dito sa ating bansang Pilipinas.
Yan nga po, simula nung pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos doon sa Bacoor Public Market, dyan pa lang maramdaman na ng mga tao, ng mga mamamayan kung anong klaseng Pangulo mayroon tayo na hindi nagawa ng mga nakaraang Pangulo. Na makita natin talaga si Pangulong Bongbong Marcos ngayon, mga ka-update, yung walang tigil, no, na pagpunta niya sa mga nilulunsad na proyekto, yung mga inaugurate na mga proyekto, mismo ang Pangulo talaga yung pumupunta. Kita natin, lalakad siya sa initan, sa lansangan talaga, no? Makita natin yon talagang pagiging ibang klaseng Pangulo, no, na hindi nagawa ng ibang Pangulo. So hanggang dyan nga po, nakarating na siya sa Kadiwa Outlet at siya pa yung mismong namigay, no, doon sa mga bumibili, siya yung umaabot. Napaka ano niyan eh, talagang kumbaga sa damdamin natin na mahihirap, na katuwa na mismong yung Pangulo yung aabot sa iyo, no, at dahil nga sa kanyang programa, kaya din nagkaroon ng ganyan kababang presyo ng bigas. So talagang ibang klase, no? Legacy talaga na masasabi natin na maaaring gayahin ng mga susunod na Pangulo. Pero sa mga nagdaang Pangulo, hindi natin nakita yung ganyang klaseng pagpupursige at yung pag-abot kamay sa ating mga kababayan na nasa laylayan ng lipunan, mga ka-update. So maraming salamat po sa hindi po nakagusto ng ating vlog na to. Humingi ako ng pasensya, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po mga ka-update at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.